Scotch, Scotch. Hello, Scotch. Ayan. Yung dalawang pet ko. Si Scotch. At si... Ayan. Hello, Scotch. Scotch. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Dito, dito lang. Dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang. Dito lang. Ayan. Magtatayan sila eh. Si Scotch at saka si Snow Bear. Ayan, magtatay sila. Snow Bear. Ito si Snow Bear. Ayan, si Snow Bear tsaka si... <laughs> Ito si Snow White. Snow White. Hmm. Bilis niya, bilis niya lumaki eh. Si Snow White. Snow White. Ayan. Ah, gusto niya yung uh, nilalambing-lambing siya. Oh. Si Snow White. Snow White. Ayan. Snow White. Snow White. Snow White. Snow White. Ayan. Yung aking pet na si Snow White. Kumain ka na? Kumain ka na? Hmm, di ba kumain ka na, Snow White? Ito si Snow White. Snow White. Ayan. Snow White. Hmm, si Snow White. Ayan. Ito yung aking pet na si Snow White. Hello. Upo ka na. Kumain ka na, di ba? Di ba kumain ka na? Hmm. Ayan. Ayan. Upo na siya. Gusto niya yung hihipo-hipo siya. Oh. Ayan. Ayan. Oh. Si Snow White. Snow White. Ayan siya. Uh, cute-cute ni Snow White. Gusto niya yung nalambing siya. Oh. Oh, Snow White. Snow White. Hello, Snow White. Ayan. Snow White. Oh. Dila-dila niya yung katawan niya. Hello, Snow White. Blue eyes siya, ayan. Dito, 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 dito. Blue eyes, blue eyes siya, oh. Blue eyes. Blue eyes. Blue eyes si Snow White. Snow White.
Mami, si Tiro?
Hmm. Hello, Snow White. Hmm.
Sino si Tiro? Tapang yan, eh, tapang.
Hello, Snow White. Snow White, hello. Ayan. Gusto niya yung inihipo-hipo siya. Oh. Ayan. Ayan. Hello, Snow White. Ayan, nakatingin na siya sa camera. Oh. Hello. Hello, Snow White.
Bayad ko.
Hello, Snow White.
Hmm. Hello, Snow White. Hmm, gusto niya ginahipo-hipo siya. Hello, Snow White. Snow White, hello. Ayan siya, oh. Ah, gusto niya hinipo-hipo siya. Ayan na, umalis na siya. <laughs> Umalis na, guys. Ito naman yung si... Uh, hello, hello. Scotch. Ayan na. Siya na siya. Hello, Scotch. Scotch. Yan si Scotch, oh. Hello, Scotch. Thank